Almusal tayo sa Minute Burger mga ka-winners!
Three, two, one.
Welcome to C R S Channel! Dahil maaga akong gumising mga ka-winners, kaya hindi ako nakapag-almusal at pumunta na ako sa Mamatid sa Phase two. At dahil nag-aalburuto na ang tiyan ko mga ka-winners sa gutom dahil hindi naman ako kumakain ng rice paggabi bago matulog, at nakita ko tong Minute Burger dito sa malapit sa tricycle terminal, kaya dumaan ako at nag-order ako ng burger. Hindi naman lingid sa ating kaalaman mga ka-winners na buy one take one ang burger nila. At malinis ito at sadyang nakikita natin kung paano nila ito niluluto. Ayan na mga ka-winners, malapit na maluto ang aking almusal. Konting tiis na lang mga ka-winners at makakain na talaga ako. Dahil ilang minuto na lang at darating na ang order ko. At ito na nga, dumating na nga. Excited na naman akong kumain, alam nyo na. Yan naman talaga ang talent ko. <laughs> Tara na mga ka-winners, kakain na tayo ng burger. Tumutunog na kasi ang sikmura ko. Hindi na ako makatiis pa sa aking gutom. Kasi mga ka-winners, hindi talaga ako sanay na nagugutom ako. Pag nakakaramdam na ako ng gutom, sadyang hahanap ako ng makakain kahit ano lang. Basta magkakaroon ng laman ng tiyan dahil hindi rin maganda na magugutom ka at sumasakit ang tiyan mo dahil magkakasakit ka naman. Kaya kailangan maghanap talaga ng paraan. Kahit walang ulam mga ka-winners, pag nasa bahay kayo, kailangan kumain kayo. Dahil kadalasan sa mga nagpapagutom ay nagkakaroon ng gastroenteritis dahil nasisira ang kanilang bituka. Kaya ako talaga kumain muna ako bago ako pumunta sa simbahan. Linggo kasi ngayon at nakailang pangako na ako na magsimba. <laughs> At ngayon, natupad ko din. Maraming maraming salamat sa wakas. At nakakain pa ako dito sa Minute Burger. Pasensya na kayo mga ka-winners dahil talent ko talaga ang kumain. Kung hindi nga lang ako nagkokontrol ng kain, siguro dabyanang dabyana na ako ngayon. Eh hindi naman bagay sa akin dahil ang liit-liit ko naman. <laughs> Kaya, sige mga ka-winners, kain lang tayo. At naubos ko na ang isang burger mga ka-winners, kaya kakainin ko na yung isa. Ang bilis, diba? Ang sarap ko kasi kumain eh. Ganadong ganado talaga ako sa pagkain. Kahit anong klaseng pagkain. Basta hindi siya nakakalason. Game na game ako. Winner! Ang bilis ko maubos mga ka-winners ang pangalawang burger.
Ayan na, ubos na talaga. Kaya ang pantulak naman ang aking didiskitan ngayon. Masarap din naman mga ka-winners ang juice nila at may nakita akong bago, ang milk tea sa halagang twenty-eight pesos with collagen and fiber na. For healthy glowing skin and boost metabolism. O asa ka pa, twenty-eight pesos lang, winner na winner na ang presyo. Kaya subukan nyo ang kanilang milk tea craze mga ka-winners. Kaya pag kumain kayo sa Minute Burger, huwag niyong kaligtaang mag-order ng kanilang milk tea craze dahil nasubukan ko na ito mga ka-winners. Imbis na pearl mga ka-winners, nata ang gamit nila. Pero ayos lang mga ka-winners dahil napakasarap talaga sa halagang twenty-eight pesos. Winner na winner na! At dahil tapos na akong kumain mga ka-winners, naglalakad na ako habang sinisipsip ko ang aking milk tea dahil tinanghali na ako at ako'y magsisimba pa. Pero malapit lang naman ang simbahan dito. Don't forget to subscribe, like, and share, and click the notification bell for updates of my new videos. Thank you for watching mga ka-winners, and God bless us all.